Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan.
Dito sa sementadong kalsada may isang dalagang nagngangalang Veronica na dumanas ng isang trahedya sa kanyang buhay. Matapos ang isang aksidente, siya ay naging may kapansanan at nabigyan ng wheelchair na nagdulot ng kahirapan at lungkot sa kanyang buhay. Anak, huwag kang mawalan ng pag-asa. Nandito ako palagi para sa iyo. Ang sabi sa kanya ng kanyang mapagmahal na tiyahin na siyang nag-aalaga sa kanya. Sa simula, puno ng lungkot at paghihinayang si Veronica. Paano ko bang magagawang mabuhay ng normal sa ganitong kalagayan? Bulong niya sa kanyang sarili. Ngunit sa tulong at pagmamahal ng kanyang tiyahin at pamilya, unti-unti siyang nagsimulang magkaroon ng pag-asa. Sa tuwing nararamdaman niya ang lungkot, lagi siyang pinaalalahanan ng kanyang tiyahin na mayroong pa ring liwanag sa kabilang banda ng kanyang pagsubok. Nandito ako, Veronica. Hindi ka nag-iisa sa laban na to. Sabi ng tiyahin niya, puno ng pagmamahal at suporta. Sa bawat araw, nagdarasal si Veronica na magkaroon pa ng pag-asa at lakas ng loob. Sumasailalim siya sa mga therapy session at sumusunod sa mga payo ng mga espesyalista upang maibalik ang lakas ng kanyang katawan. Hindi madali pero alam ko na kaya mo yan, payo ng kanyang tiyahin habang hinahatid siya sa therapy center. Habang ang mga linggo at buwan ay nagdaan, hindi sumuko si Veronica. Sa kanyang tiyaga at determinasyon, sa wakas, pagkalipas ng ilang taon, nakatayo siya muli sa kanyang mga paa. Salamat, Panginoon, at sa tulong ng aking pamilya, natupad ko ang hindi ko inaasahan. Pasasalamat ni Veronica, puno ng kaligayahan at pag-asa. Sa dulo, sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan, ang kwento ni Veronica ay nagpapakita ng liwanag sa kabilang banda ng dilim at mayroong pag-asa sa mga oras ng pagsubok.
At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.
Shoutout po uli kay Nalas Tana Boy Mercy. Hello po, Marichu Lebrun, keep sharing, Tautology. Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating mga kwento. Para po sa shoutout at suggestion ng mga pwedeng ikwento, mag-comment lang po down below. Maraming salamat po uli.